Magandang araw po sa inyong lahat. Mga idol, kamusta na po kayo? Ah, dito nga pala po sa amin sa probinsya, dito po sa Santo Tomas, Batangas, ay may iba-ibang lugar na lutuan ng lumian. Kaya nga tinawag itong Batangas Lomi, na talaga namang dinarayo din ng mga mahilig sa lumian. Ah, dito po sa Santo Tomas ay iba-iba po lugar, ay iba-iba rin po ang lasa at timpla at kanila pong nilalagay na toppings. At kami po ay nung hapon ay nagkayaya ng aking kaibigan at nagpunta nga po kami sa labas, naghahanap ng makakain. At nakita nga po namin ay dito po sa may eskwelahan ay mayroon daw po isang masarap na lumian. So ang ginawa po namin ay kami po ay nagpunta at talaga naman po sa tingin pa lang ninyo ay talagang mapapatakam kayo sa kanilang lomi. Bukod sa siksik na toppings ay talagang mapapasarap kayo at mag-i-enjoy kayo. Tapos may music pa. San pa, ano pang hahanapin nyo? Nakaka-relax. Dito lang po ito sa San Pedro, malapit sa eskwelahan.
Pag-ibig ko'y di masukat ng anumang
Ay, wala tayong kutsara.
Punta po kami dun sa may bandang eskwelahan. At ito nga po, at talaga namang napakasarap ng kanilang inihain sa amin. Nakakaibang lumian. At talaga naman po na kayo ay hindi mananawa at babalik po kayo. So dito lang po pala ito, malapit sa eskwelahan, dito sa amin sa San Pedro. Ah, narito po ang kanila pong menu. Ayan po. At talaga naman napakaraming toppings din. At in fairness, ha, may itlog ang lomi. Yung pong itlog ng pugo. O, so ayan po. Oh. Ayan, sa sobra po naming gutom, o ayan. Ah, busog na busog po kami. At meron nga pala po kaming natira, yun nga pong pansit na naiga. Na ngayon ko lang po natikman.
Pero palibasa po, hindi ako mahilig po sa maanghang, ay tinikman ko lang po. Pero masarap naman po sila. So sa mga mahihilig po sa lomi na malapit, ayan, may bago po tayo na makakainan dito po sa San Pedro. Malapit po ito sa eskwelahan. At sabi po nila ay bukas po sila pag araw ng linggo, Lunes lang po sila walang, walang pasok. Pero Martes hanggang mga susunod na araw ay open po sila. Ah, ang order nga pala po namin ng lomi ay halagang one hundred twenty, pero talagang sulit-sulit ang inyong ibabayad. So ano pang hinihintay ninyo? Ah, kung kayo po ay naghahanap ng lumian dito po sa San Pedro, ay napakalapit po. Ayan po. Kita naman po ninyo, oh, naubos namin yung lomi. Minap, yun nga lang po yung pansit na may natira pong kaunti kasi nga po hindi ako mahilig sa mga medyo mahanghang. So, ayan po. Hanggang sa muli po. Bye-bye po and God bless you.